Yun. Guys, pupunta tayo sa Takara Tires sa Dasma para magpapalit ng gulong sa Dominar natin. Malapit lang daw yun sa may Armstrong lang. Let's go! Palitin na rin yung gulong ko eh. Ano na itong auto ko, eighteen thousand lang. So, papapalit natin yung best seller daw ngayon sa mga Dominar tires. Yung Ceat Zoom. So, yeah. Ah, nakakatawa magmotor. Ba, Ricardo, volume down.
Lakas, lakas ng sounds, di ko na marinig yung sarili ko. Ah, ah, sabi dito lang banda sa may Armstrong. Try ko na lang hanapin. Yan, parang mas maganda ngayon. Parang background, background music na lang yung sound trip ko. Kanina wala na akong marinig eh. Bagalan ko nga lang. Baka dito na yung banda eh. Ah, Mardel. Parang tabi-tabi na sila dito eh. Ah. Hmm, ito Armstrong na to eh. Oh. Ah, panalampasan ko na ba eh. Ah, car, ay, car wash pala dito eh. Ayun, Takara. O, di ba? Solid. Oh, daming papagawa. Oh, may nakaharang na motor. Hey Cardo, music off. Ah. <clears throat> Yun. Boss, good morning. Meron kayo nung Ceat na Zoom?
Ha?
Se Ceat?
Ceat na dual, sir. Bale pro yan siya, pre-order.
Ito yung binigay sa akin eh. Ito.
Harap likod, sir.
Ha?
Harap likod.
Ano sa... Oh, harap likod. Ayan, so natanggal na nila yung gulong. Tapos ginagawa na nila dun sa likod. Tapos sound trip dito. Panis. Yun lang.
So, bali, stock tires lang yung pinakabit natin guys. Ito siya. Yan.
Yun, so napapalitan na natin yung gulong guys. Mamaya papakita ko sa inyo. Ganda. Nakatuwa. Tapos nakuha ko pa siya ng promo. May promo si Takara Tires ngayon. Parang four thousand nine hundred lang to. Tapos dalawa na, harap likod. Stock size lang. Hindi ako nagpalaki ng gulong. Ayoko nun. Okay pa naman ako dun sa stock na size niya eh. Ganda naman takbo ko. Ang ano lang, whoop, uy! Ang bilin lang sa akin, bawal daw munang isagad. Parang forty kilometers lang daw. Ay, eighty kilometers lang daw muna yung takbo ko. Ng forty kilometers. Para siguro ano, sabi break in daw eh. So, yun. eighteen three five four. So, bawal muna tayo humataw sa Villar City, mga, ah, you know, dami palang mga ano dito sa Armstrong. Mga palitan ng kung ano-ano. So, so di ko pa matetesting kung kamusta yung kapit kasi sabi, isiyan ko muna eh. Pero mukha namang okay. Grabe naman to. sixty to eighty. Hirap na na. Eh, joke lang. Yun lang naman talaga yung takbuhan ko. Okay naman. Parang lumiliyad siya agad. Dahil bago yung gulong. Makapal pa. Mas nararamdaman ko siya nag-lean. Nipis na yata talaga ng gulong ko, hanip yan. Ganito yata talaga pag <laughs> pag bago yung gulong tsaka tama yung ano, tama pa yung kapal. So, ayun. Takbo ka na lang tayo. seventy, eh no? Konting ano ko, nag-lean siya agad. Gumaganon agad. Oo. Naiilang tuloy ako.
No? Pero di naman ako, di naman ako nakatatakot na baka mag-skid ako. Kasi nararamdaman ko ang kapit siya. Pero parang konting ganun ko yun, no? Nag, oo. He. Kakaiba. Kakaiba experience to, ah. Tamang-tama pala, pabibraking ko na yung ano. Ayun, no? Nakakailang, nailang ako. Pero ma-, makapit siya, nararamdaman ko makapit. Nailang lang talaga ako sa feeling. Ganito pala yung new tire feeling. Eh, first time ko naman kasi magpapalit ng gulong sa big bike. Tapos nakuha ko yung gulong ng Dominar. Second hand yan eh. Parang se-, seven thousand auto ko na rin nakuha. So medyo gamit na rin. So di ko alam kung ganito ba talaga yung pakiramdam pag bagong palit yung gulong. <laughs> Parang, ewan ko, weird. So okay din yung stock tires ng Dominar, no? eighteen thousand din yung tinakbo. Feeling ko nga kaya pa yan ng mga twenty. Kaso, syempre ayoko namang i-compromise yung safety ko. Diba? Kita ko manipis na rin yung gitna eh. Kay, kay na rin yung, yung indicator, napapantay niya na. Although yung gilid makapal pa kasi puro diretso naman yung biyahe ko. Pang-commute sa office. Wala ko banking-banking. So ayun. Konting ano ko, nararamdaman ko siya mag-lean. Mawili ako. Eh. Hmm, seventy-seven si ay. Huh? Gulo naman ng stoplight. forty-four, fifty-five, sixty-six. <laughs> Sira eh. Ay, gumagana naman yung preno. Pag-uwi sa bahay, pakita ko sa inyo yung itsura ng gulong. Ganda ng gulong, nakakatawa itsura eh. Dami lang talaga ng ano ko. Ano, mahaba yung pila.
Sobrang naninibago ako sa kanya. Sa liko, sa lean, pag nagli-lean ako. Di ko alam kung nasanay lang ako dun sa ubod ko na nagulong. Di ko alam talaga. So weird. Ano to, com shop? Hmm. Kaya lang boss ah. Padaan po. <clears throat> Baka mo na. Atras ko konti para mapakita ko sa inyo yung tsura. <sighs> So, ayun na. Yung tsura niya. Ano, CEAT Zoom Rad X one. Dumi ng motor ko, pagpasensyahan nyo na lang. Pero, ayan. Ito yung likod. So, ayan siya. Ang ganda yung tires nila sa Takara Tires, guys. Fresh. Kasi, chinek ko kanina to, production year twenty twenty-four. So, last year lang. Kasi nga, hindi na ako nagpalit ng size. Same lang siya. Ayan. Ayun. So, yun na muna. Bye-bye you.